Ako po'y handa nang sumagot sa inyong mga katanungan.
Si Senator Risa kasi she, she was pointing on several loopholes dun sa E O seventy-four na kailangan daw po dapat ma-address.
Ah, anong particular yung E O seventy-four?
SIM card.
Ah, yung SIM card. Okay, SIM card. Y- yun nga po, ah, kahit noon pa po sinasabi natin ay mukhang meron po talagang loopholes. Ang nasabi, maski na po yung batas ni sinabi nga po, ang, ah, ang pagre-register dito ay maaaring gawing online at ito ang naging sanhi ng problema.
It is my privilege and honor to sponsor for the consideration of this august chamber House Bill Number fourteen, entitled An Act Requiring the Registration of Subscriber Identity Module Cards, otherwise known as the SIM Card Registration Act.
May- Ang, ang polisiya at ang pinupush po ng ating Pangulo, at least magkaroon po ng ninety-five percent ha, na transaction, um, digitalized transaction, especially sa government. Bakit ka? Para po mas mabilis ang transaksyon. Halimbawa po, kayo umuutang sa bangko. Hindi po masyado mahihirapan dahil digitalized na lahat. Pero ang, pina-, ang pinapatungkulan niyo po ba ay patungkol kay, ah, ah, sa SIM card?
SIM card po, register.
What do you mean? Hindi ko makuha po yung inyong tanong.